Ngayong araw, may magpapagawa sa akin ng B M X. Siya nga pala yung maswerteng binigyan ng B M X ni Brad Simms. Siya si Jairus ello Maglangit.
<laughs> Ito na siya. Ito yung ano, yung bike ni Brad Simms. Papagawa niya sa akin yung cassette kasi medyo mahigpit daw yung ikot eh. Ito yung bike niya. So ngayon pupunta kami dito sa bahay para gawin.
So ito nga pala yung bike ni Brad Simms na binigay kay Jairus.
Wow naman!
Ang ipapagawa pala sa akin ni Jairus dyan, itong cassette kasi mahigpit daw yung ikot ng cog kapag pinipidal eh. So ano pang hinihintay natin? Baklasan na! Siyempre, timelapse na natin para mabilis, para hindi kayo mainip.
Yun, nabaklas na.
Gagawin, ano, tatanggalin na namin to para makita natin kung ano.
So ito, babaklasin ko yung cog para makita natin kung ano yung problema, kung bakit mahigpit yung ikot. Yun, kaya naman pala. Tuyot na tuyot na. Wala na siyang grasa. Tapos pagkakita ko yun, no, may mga kalawang na, kaya pala yung ikot niya hindi na maganda. So i-fast forward na natin para mabilis.
Yun, natanggal na rin.
So ayun, natanggal ko rin. Stick bearing type pala tong cog niya.
Wow!
Mukhang matibay tong cassette hub na to ah.
Anong hub to?
G-Sport.
Hmm, G-Sport.
G-Sport pala yung tatak ng hub na to. Kaya naman pala ang ganda ng loob. Halatang matibay. Hindi ko kasi nakita yung pinakatatak ng brand niya eh, dahil tinakpan ng pintura ni Brad Simms. Hindi ko din alam kung bakit. So ito, inisprayan ko siya ng W D forty na sinalin ko lang sa ibang lagayan dahil wala ng hangin. Tapos ginamitan ko siya ng toothbrush para yung mga dumi mas mabilis maalis, pati yung kalawang. I-fast forward ko na to para mabilis. Naalala ko tuloy yung nakaraang kadena lang kinabit ko, tapos ngayon kaset na inayos ko. So ito, natapos ko na linisan lahat.
Wow!
Ayos na. So ito, lalagyan ko na siya ng grasa para maging maganda na yung ikot niya, para hindi na maging mahigpit kagaya kanina. Sa mga hindi pa pala nakakakilala kay Brad Simms, si Brad Simms ay isang professional B M X and mountain bike athlete.
Wow naman!
Ito pala yung video niya, yung pumunta siya dito sa Pilipinas. Naglaro siya dito. Tapos, syempre, nagpapirma yung mga ibang B M X rider. At isa na rin ako doon. Nagpa-picture pa nga ako dyan. Syempre, lodi yan eh. So ito, tapos ko nagrasahan at isasalpak ko na. Yun, medyo matigas siya. Yan, sumalpak din.
Yan. Yeah, smooth.
Ano?
Smooth na siya.
So ito, isasalpak ko na yung rear set niya para malaman natin kung mabisa ba talaga tong pagkakagawa ko. So ito, pinas forward ko na para mabilis. So ito, natapos din.
Wow!
Siyempre, ang gagawin ko, pupunasan ko dahil madumi. At syempre, tetestingin natin sa labas para malaman natin kung mabisa talaga yung pagkakagawa ko.
Yes, sir.
Testing, testing. So ito, one eighty. Uy, sablay agad. Hindi kasi ako sanay sa cassette hub eh. Sanay kasi ako sa coaster. Saka mahaba yung frame niya, size twenty-one. Ang baba pa ng bar, naka front load, hindi ako sanay. So inulit ko yon one eighty to half cab out. Perfect. Ayos. At syempre, papatestingin natin yung may-ari, syempre, para malaman natin kung satisfied ba siya sa gawa ko. So ito na. First trick, bunny hop. Second trick, pick up bar spin. Uy, bumuelo. G-turn, outs, dumulas. So ito, tatanungin ko kung anong masasabi niya sa pagkakagawa ko sa cassette niya.
Ano masasabi mo dun sa pagkakagawa natin sa cassette?
Solid.
<laughs>
Galing ni Babab. Gusto nyo pagawa, dito lang kayo Bopbop.
Hey! Siyempre, sulit yan.
Follow for more.
Unfollow for more!
Follow for more.
<laughs>
Unfollow for more daw. Kaya kayo, kung sira yung bike nyo at gusto nyong ipagawa sa akin, basta kaya kong gawin, gawin natin.
Wow!
Huwag kayong mahiyang mag-chat sa akin.
Yes, sir.
Hanggang dito na lang. Babush!